Welcome back mga ka-alpha. Ah, ito muli nating susukatin ang lalim ng dagat.
Shout out kay Bunso!
Huwag aatras dito ha. Huwag aatras dito.
Yun.
Ano yung lubid?
Unang bato na nilaglag.
Hindi yan dyan, hindi yan dyan. Doon yan, bayaan mo sila. Huwag, ka na. Ano mo to?
Kaibigan!
Usap tayo.
Kaibigan! Mark Fernandez! Alis ka dyan!
Yan, pangalawang bato.
Huwag kayong kumuha dito ha. Ah, wala po. Yan, ganyan.
Yan.
Ikaw, Bunso! Huwag ka na dyan, Bunso! Huwag ka na dyan, Bunso!
O yan o.
Huwag ka na sabi dyan, dito ka na lang.
Isa! Dalawa! Dito nyo!
Oo, nadulas.
Kaibigan, naghuhulog ng
Pangatlo.
Ang bilis tumakbo.
Ayan mga kalpa, eh, isa-isa namin hinuhulog pero nandun na yan, nakatali yan lahat doon sa isang ring.
Okay, okay, okay nyo.
Masundot na.
Nandun sa may paltik nakabitin.
Baliktad ang pag... Baliktad yan, baliktad. Doon yan, doon. Baliktad rin.
Uy, nakakabalo yan.
Ah, wala na tao.
Yan, pang-apat.
Diretso. Ali na dyan ka, dali dyan. Diretso, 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 pagulong.
Yun. Ayan yan dyan, alpa, ka-alpa nakatali sa ano.
Bitaw, bitaw. Arya, arya!
Oh, ayan, ihulog na ring. Yun. Oh, yun. Ay, ay, mga ay, unang sa rolyo. Ayan mga kalpa. Focus na sa rolyo. Aroy, aroy. Aroy, aroy. Ah, kamay, kamay. Ayun, nagkaroon ng trouble mga kalpa. Ayan ang rolyo. Mga rolyo mga kalpa. Yung mga rolyo ay nagkaroon ng problema. Ayan mga kalpa. Mga rolyo yan. Mga rolyo. Sa mga kapal na lupit. Ako na yan. Oh, yan naman. Nakakita ko. Parang rolyo.
Panglimang rolyo. Bali, tatlong rolyo pa ito. Pang-anim na rolyo. Ay, mga kalpa, malapit na maubos ang pang-anim na rolyo. Pang-pitong rolyo na mga kalpa. Ay, mga kalpa, ah, malapit na maubos ang pitong rolyo, pero hindi pa rin nasayad. Ang sounding pala nito ay two thousand, two thousand three hundred, two thousand three hundred fifty-five, mga tops. Ayun. Sumayad na mga kaalpa.
Borne, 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 borne. Malakas pa. Borne, borne, borne na, borne. Malakas pa. Hindi na, hindi na yan. Wala na yan. Papayag na yan. Iba na yan.
Sumayad siya sa anim kalahati.
Ang gala yan. Pito. Pito ito. Putra kasi yan.
Sayad.
Kalahati pa nga. Tingnan mo ngayon. Kalahati. Wala na tira.
Ayan pala mga kalpa, unang sayad ng bato. Ah, nilag nilagyan namin ng ano,
Hindi, ano yan? Ah, maiikot yan eh.
ah, guma na may bato para
Ito, tingnan mo siya. Tingnan natin.
tirik na tirik ang kanyang ano.
Eh, kaya mo siya. Kaya mo siya paikot. Di, kon mo, ihati mo, kalahati. Kalahati. Oh, mamaya, oh, sige, oh.
Ayan, may ano pati yan siya, may tensor siya para umiikot ang lubid niya. Yun. Kahit pilipit ang lubid niya, gawa na yan sa tensor na yan, iikot yan. O, ayan.
Andito, wala oh. Ano? Ano natin? Sige, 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 area.
Ayun. Ayan ay may bato. Ayun. Aariyahan ng ano, palubayaw.
Aray ko. Aw.
Mga isang rolyo ang palubayaw na yan. Uubusin yung nakatindig na yan. Bago itatali dito sa pangalawang pangalawang guma na may bato. Ah, double na yan, ang nakadugtong na yan. Pagkagaling niya sa single, double na. Ayan mga kaalpa. Ah, <laughs> ano man yan?
Mamaya, mamaya, mamaya. Pahaba yung kabila. Pantay, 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 pantay. Pantay mo. Pantay, pantay. Pantay, sige, pantay, sige, pantay. Bira pa, bira.
Ayan mga kaalpa, yung pangalawang ano.
Uy, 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 uy.
Ayan mga kaalpa, ang pangalawang guma na may bato. Ah, nakadirekta na yan dito sa double na lubid. Ayan, double yan. Mga seventy di pata yan. Ang haba. Di bali one hundred forty di pa.
Eh, ano na yung habong na isa?
Tapos ito naman, guma na ito, ah, galing sa double papunta ng triple, ah, fifteen di pala ang yan.
Hindi naman mabigat yan. Pagka ako na, eh, kaya-kaya Huwag lang sana daanan ng barko. Pag, pag dinaanan ng barko, pero hindi na yan, lubog-lubugin na yun doon.
Bali, bali forty-five di pa din yan.
Yan lang ang lulutang na yan doon.
Nakadugtong na yan dyan sa buya. Ayan mga kaalpa, nagkakabit na ng habong. Ang parahabong si Boss Junil. Bali, yan pala mga kaalpa ay tatlong palapag ang habong na yan na tag sa sampung pirasong buli. Oh, ayan mga kaalpa, ah, nakatali na lahat ng habong. Ah, shout out pala sa ating mga subscriber at ating mga silent viewers, at sa mga hindi pa nakasubscribe, ah, pakipindot na lang ang subscribe button. Ah, maraming salamat, magandang hapon.